P B B M, matagumpay na napalakas ang produksyon ng palay. Inanunsyo ng Department of Agriculture na naging magandang taon ng twenty twenty-three para sa mga magsasaka, dalawang linggo matapos ipasa ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior ang pwesto ng pagiging kalihim ng Department of Agriculture kay Secretary Francis Tiu Laurel Junior Bilang dating Secretary of Agriculture, maraming naging programa at inisyatibo si Pangulong Marcos na nagpalakas sa produksyon ng palay. Kabilang na sa mga lubos na natulungan ang mga magsasaka mula sa Nueva Ecija na tuwang-tuwa sa masaganang ani ngayong wet season. Ano nga ba ang mga naging direktiba ni Pangulong Marcos bilang dating kalihim ng D A na labis na nakatulong sa pagpapaganda ng ani ngayong taon? Tara, balikan natin. Ayon sa chairman ng Binabuyan Farmers Association na si Fernando Salvador mula sa Barangay Pinili, San Jose City, Nueva Ecija, nakaani sila ng mahigit isang daang kaban kada ektarya na mas marami kumpara sa mga nakaraang taon. Iniugnay ni Salvador at ng kanyang mga kapwa magsasaka ang kanilang masaganang ani sa tulong ni Pangulong Marcos. Matatandaang noong September eighteen, twenty twenty-three, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang National Food Authority o N F A Council meeting para iset ang bagong price range ng palay. Mabibili na ang palay ng nineteen to twenty-three pesos per kilo at ang fresh palay ng sixteen to nineteen pesos per kilo. Ayon nga kay Salvador na ibenta niya ang kanyang palay ng twenty pesos per kilo. Itinaas din ang farm gate price ng palay na ipinabili sa N F A na siya namang ibibenta ng mas mura sa merkado. Bukod sa bagong buying price ng palay na nagtaas sa kita ng mga magsasaka, malaki rin ang naging tulong ng pamimigay ng libreng rice seeds, fertilizers at technical support mula sa D A. Dahil dito, nagpahayag ng matinding pasasalamat ng mga miyembro ng Binabuyan Farmers Association sa walang sawang pagsisikap ni Pangulong Marcos na tulungan silang mga magsasaka. Tiniyak naman ni Secretary Laurel bilang bagong kalihim ng D A na ipagpapatuloy nila ang mga nasimulang pro-farmer policies ni Pangulong Marcos sa naturang ahensya. Tututukan din ng D A ang kahilingan ng Pangulo na palakasin ang lokal na produksyon ng bigas at iba pang mga produkto sa pamamagitan ng modernization, improved logistics at unti-unting pagtanggal ng middlemen. Sa mga suporta at tulong na ibinigay ni Pangulong Marcos direkta sa mga magsasaka, makikita ang magandang resulta sa sektor ng agrikultura. At kapag tuluyan ng lumago ang sektor ng agrikultura, hindi na natin kakailanganin pang umasa sa import. Utos nga ng Pangulo sa bagong Agriculture Chief, isulong ang pro-production ng bansa, hindi ang pro-importation. Sa iyong palagay, anong mga programa ang dapat ipatupad ng bagong kalihim ng Department of Agriculture na magpapatuloy sa pagpapasigla ng produksyon ng palay? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.